Ayan, bago mahuli ang lahat, pasalamatan muna natin City Government ng Manila sa pag-execute ng ordinance na magkakaroon ng Car Free Sundays dito sa may Maynila. Dapat i-take advantage natin to dahil ano lang to, May 12 hanggang end ng June, Sunday. Yon! At welcome na naman sa isang episode. So ang episode natin ngayon ay bibisita tayo sa bagong-bago, nakakabukas lang na Car Free Sundays dito sa may Manila. Kahabaan ng Roxas Boulevard to. Kaya let's go! Ayun nga, kakasabi lang natin, kakabukas lang ng Car Free Sunday sa Manila. Dahil bago lang to, last week lang, May 12 nila binuksan. So alam ko mahaba-haba itong Roxas Boulevard. Parang may nabasa akong comment, 4.5 kilometers one way. Kaya super okay mag-ensayo. At malawak ang Roxas Boulevard. Ano pa, may dagat pa sa Gedli. Kaya sulit, sulit ang punta dito. Unang madadaanan natin, itong Ayala, Car Free Sundays. At tuloy-tuloy pa din to. Pero diretso lang tayo dahil sa may Manila tayo. Let's go! Ayan, so ayun, sa unahan, barricaded na. Ito sa may Ayala, Car Free Sundays. Hanap tayo ng pasukan dahil tatawid tayo sa kabila. Yun, itong Ayala Car Free Sundays, tuloy-tuloy pa din. Madami pa din bumibisita dito. Kaya salamat pa din Makati. Tuloy-tuloy pa din to. Kaya yun nga, diretso tayo. Pa Manila tayo. Yun, so diretso tayo at kakaliwa tayo sa may Buendia. Yun, so tumagos lang tayo doon at papunta na tayo Manila talaga. Huh. Yun, kung mapapansin nyo, medyo ngongo pa tayo dahil ang tagal natin may trangkaso. Hanggang ngayon may ubo pa ako, 2 linggo. Grabe yun. Ay, medyo okay-okay na. Pero lala talaga. Hindi ako nakapag-jogging o kaya nakapag-bike. Tagal ko lang nasa bahay. Grabe talaga yung tumama sa atin trangkaso. Ang tagal. Nawala na naman yung cardio natin, sayang. Pero ito, build ulit tayo ng cardio. Time check, 6:11. Nakaka 9 kilometers na ako. Malapit na. Itong Car Free Sundays dito sa may Manila. So, mga 3 kilometro pa. Nasaan yung Car Free? Teka, hanapin natin. At hindi natin alam. Okay, sundan natin itong mga nagbabike. Akala ko buong kahabaan ng Roxas Boulevard. Pero tara, sundan lang natin. Bossing, alam nyo po saan yung may Car Free sa may Manila? Car Free Manila po. Car Free saan?
Car free? Car free, sir, sa yung, yes sir, yung buong Roxas Boulevard, sir, hanggang, alam ko hanggang 9 AM yata.
Sa may Luneta. Po. Sa may Luneta.
Yes po.
Okay, sige, thank you. Okay, may napagtanungan tayo. Sa may Luneta daw pala banda yun. So hindi pala buong kahabaan ng Roxas Boulevard. So akala ko buong kahabaan ng Roxas Boulevard. So punta muna tayo Luneta at check natin. Kasama na naman sa adventure natin to. Saan saan na naman tayo nagsusuot. First time ko din makadaan sa kalsada na to.
Basta makapunta tayo ng Car Free Sundays para mabisita natin. At kung may makakita ng video, eh pumunta din, bumisita. Kung malapit lang naman kayo dito, magandang bumisita dito sa Car Free Sundays. Eto na ata, sa may simula sa may CCP Complex. Wala na ako nakikita dumadaan na sasakyan. Pero tanong muna natin. Bossing, question lang. Ito yung Car Free sa Manila? O dun pa?
Opo, sa Quirino, sir.
Ah, sa Quirino pa.
Opo.
Okay, thank you.
Sige sir, pwede naman na kayo dyan.
Ah, pwede na dito.
Opo.
Okay. Ay, hindi ako nagsabi nun ha. Sabi ni Kuya, pwede na dito. Pero may bandad nun pa daw. At check na natin. Fun na ata ito eh. So, bawal sasakyan. So, may kitaan lang tayo. Kaya ingat lang dito sa mga nagpa-fun run. So, ayun, section lang pala ng Roxas Boulevard yung close. Mali intindi natin. At ang dami nagpa-fun run. Bossing, dito yung Car Free sa may Manila. Car Free po. Ito po yun. Ito po. Ito na, approaching Car Free Sundays Manila. At simula pala sa Quirino. Kuha muna tayo ng lock. Time check, 6:30. 13.67 kilometers. Ang napansin natin, itong kabilang side, for joggers only. Kasi itong pa-northbound, for cyclists. Medyo may sipon pa tayo pero naaamoy pa din natin ng dagat. Sarap. Buti may mga tao at nakaabang. Medyo magulo itong Car Free Sundays Manila. Lumalaki yung kalsada, lumiliit. Pero okay na din, okay na din. Kaysa naman wala. Ayan, bago mahuli ang lahat, pasalamatan muna natin ang City Government ng Manila sa pag-execute ng ordinance na magkakaroon ng Car Free Sundays dito sa may Maynila. Dapat i-take advantage natin to dahil ano lang to, May 12 hanggang end ng June, Sunday. Ayan, tayo na kayo. Pero sana habaan pa nila at hanggang end of year o kaya tuloy-tuloy na para naman may madayo at mabisita yung mga nagbabike. Hindi lang nagbabike, pati yung mga nagja-jogging. Kaya let's go! Ang haba nga nitong Car Free Sundays ng Maynila. Hindi ko na natansya ko ilang kilometro to. Pero ang problema lang, ang nakikita ko, ay magkasalubong kasi yung sa bike. Siyempre di maiwasan na umovertake ng iba. Eh medyo prone sa aksidente. Ayun lang naman. Unlike na pagkadalawang kalsada, yung sarado. Maganda yung ginawa nung Ayala eh. Ano ba to? Inner lane ba to? Yung dito, itong lane na to, sa bike, eh, yung ginawa sa Ayala. Tapos sa kabilang side, mga joggers, mga naglalakad. Para at least, yung daloy ng trapiko, eh hindi magkasalubong. Na opinion ko lang naman yun. Tingin ko mas okay yung ganun eh. Para iisa lang yung flow ng traffic, hindi magkasalubong.
Tapos itong may kanto sa may Luneta yung ikutan. Itong haba nito, Padre Burgos hanggang Quirino Avenue. Editor Carl, lagay mo nga kung ilang kilometer yun. Mahaba, mahaba. Eh, parang mga 2 kilometers din ang isang ikot. Okay, mali yung statement natin. Baka parehas ng flow ng traffic to sa may Ayala. Pero may fun run pala dito sa may Gedli. Itong sa kabilang side. Kaya pala parang ang weird ng flow ng traffic. Okay, I stand corrected. Ay, nakapansin ko medyo nauuso na naman nga yung mga fun run. Okay yan, basta let's get moving para naman may exercise tayo sa katawan. Siyempre, yung mga sumasali ng fun run, may budget yan. Siyempre, hindi mura mag fun run, ha? Mahal ang entrance. Pero okay na yun, para may motivation tumakbo o kaya mag-exercise. Ah, sarap talaga pumadyak dito sa may Seaside, itong Roxas Boulevard. Presko eh. Kaya Manila government, baka naman tuloy-tuloy nyo na ang Car Free Sundays Manila. Para sa health and wellness sa mga Manileño. Pero hindi lang yun. Yung mga trip bumisita dito ay may safe space sila. Sana lahat ng syudad sa Metro Manila eh sumunod na sa ganitong hakbang para ma-promote ang cycling dito sa Manila or sana sa buong Pilipinas. Kaya let's go! Okay, last lap na tayo. At 13 kilometers pa pauwi. Alright, sibat na tayo. Exit na tayo dun. Okay, welcome back. Car Free Sundays, Ayala. Woo, let's go! Alright, at andito na ako sa may One Ayala ata to. At pabalik na ako ng BGC. Time check, 7:39, 33.5 na padyakan. At dito na natin tatapusin ang episode na to. Pero bago natin tapusin ang episode, mag-iiwan muna tayo ng mensahe. So ingat tayo lagi at enjoyin lang natin kung ano man ang kanya-kanyang journey natin. At sana matupad ang lahat ng pangarap natin. Ang episode na nag Car Free Sundays tayo sa may Manila at nakidaan din sa Car Free Sundays ng Ayala. Kaya hanggang sa muli, salamat! Yon, Dunkin, napagod ako. Baka naman. <laughs> Choco butter na, tsaka kape pa din. Yee!